Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw na ito'y ginugunita natin ang dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. At ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Mateo chapter two verse twelve. Nang papauwi na ang mga pantas, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes, kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. Nakita o natagpuan mo na ba ang Panginoon? Kapag si Jesus ay ating natagpuan sa ating buhay, tiyak mababago ang lahat-lahat sa atin. Kaya nga po, ang paanyaya sa atin ngayon, huwag na tayong bumalik doon sa dating daan kapag natagpuan na natin si Jesus, kundi ang tahakin natin ngayon ay ang bagong daan na nais niya para sa ating lahat. Ang daan ng kaligtasan, ang daan ng kaliwanagan, ang daan ng katapatan. Ikaw, ano yung konkretong karanasan mo na natagpuan mo na ang ating Panginoong Kristo? Sa mga panahon at pagkakataon na ikaw ay nadadapa, nagkukulang na naman, nagkakamali at nagkakasala, balikan mo lagi yung karanasan mo na kung saan si Jesus ay iyong natagpuan upang mapaalalahanan ka na ang dapat tahakin natin ay ang bagong daan at hindi ang dating daan. Magkita-kita po muli tayo bukas. Ako po si Father Ariz Olan. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.